Maligayang Pasko at manigong bagong taon! Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
Isang maligayang Sabado ng umaga sa iyo na nakikinig sa anumang bahagi ng Pilipinas, Luzon, Visayas o Mindanao man at sa iba pang bahagi ng mundo. Marhay na aga na sa inyo naming nakikinig dyan sa Bicol Region sa pamamagitan ng Care one oh four point three The Way F M. At dyan naman sa Zamboanga City na nakikinig via eleven sixteen D X A S Radyo Komunidad, Buenos Dias. At sa mga listeners natin dyan sa ten sixty-two D X K I, your friendly voice sa Koronadal City, maganda umaga po at maging sa mga nakikinig sa eleven ninety-seven D X F E Davao. Kami po ay bumabati sa inyo, maging sa mga naririto sa Metro Manila at uh, walang sawa na nakatutok sa atin tuwing Sabado ng umaga. Kami po ang inyong mga kakampi sa batas. Ako po si Attorney Chona Cruz Gonzalez.
At ako naman po si Attorney Jeremiah Belgica at ito po ang iyong programang Tabas ng Batas dito po sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Tayo po ay napakikinggan at napapanood sa Facebook at YouTube channels ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At sa, sa Channel one eighty-five sa Cignal T V sa pakikipagtulungan naman po ng G C T V. At ito ho kami ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko.
Maligayang Pasko! At um, obvious ba, naka-red tayo, no?
<laughs> Oo, oo.
<laughs> Pero alam mo, nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil marami talaga naganap ngayong taong ito. Alam mo naman, coming from the pandemic, at uh, itong taon na to ay parang tila bumalik tayo sa normal, ano?
Hmm.
Pero ang dalangin natin, yung mga natutunan natin sa Panginoon noong mga nakaraang panahon na tayo nasa pandemya, di ba, nakapag-reflect tayo noon dahil tumigil ang lahat at uh, hindi mo malaman kung ano maaaring mangyari.
Hmm.
Pero ang daming tinuro sa atin ng Panginoon noong panahon na yon at nawa, wag po nating makalimutan yung mga aral na yon sapagkat sa pagpapatuloy natin sa buhay, eh patuloy na kailangan din naman natin ang Panginoon at ang kanyang salita para gabayan tayo. Alam mo, Attorney Maya, talagang nagamit ng Panginoon ang mga pangyayari na to, no, para mabuksan din ang ating uh, kaisipan at ang ating puso sa napakaraming bagay.
Amen.
So, ikaw muna, ano ba ang mga learnings mo, no, sa taon na to?
Nako, ilang, ilang araw ba meron tayo, uh, para di <laughs> Oo, napakadami, oo, talagang itinuturo ang Lord talaga sa atin.
Oo nga eh, yun nga eh, maikli lang. Ang dami nating natutunan eh, oo.
And most ng tinuturo talaga ng Panginoon patungkol sa, para sa atin, ay hindi lang yung tungkol sa attributes niya o tungkol sa sitwasyon natin sa buhay, pero more on kung sino siya.
Yes. Mm-mm.
Sa akin yan ang parang nakikita ko eh, uh, kung ano ang tinuturo ng Diyos sa atin, kadalasan o kung hindi makadalasan, palagi na ito ay mas malaki na pagpapahayag o mas mainam na pagpapahayag ng kanyang sarili sa atin.
Correct. Yes.
Ano po? Kaya yan din ang ginawa ho ng Panginoong Hesus, no? Kaya ho siya dumating dito sa atin. Uh, sineselebrate ho natin ang paggunita ng uh, pagdating at kapanganakan ng Panginoon, ng ating Panginoong Hesus. And tandaan ho natin, ang uh, paggunita po ng kapanganakan ng Panginoong Hesus ay pag-recognize at pag-alala rin po ng pagpapahayag ng Diyos na may likha ng lahat sa kanyang nilikha, sa atin po na kanyang nilikha. And yan din, uh, attorney, ang uh, patuloy na pinasasalamat ko rin sa Panginoon na sa lahat ng nangyayari sa buhay natin, no, sa lahat ng mga pagsubok, katagumpayan, um, meron laging, sabihin natin, karampatang pagpapahayag ang Lord patungkol sa Kanya.
Yes.
Pag, pag malungkot ka, pinapahayag niya na siya ang iyong kaaliwan. Kapag ikaw ay nanghihina, pinapakita niya na siya ang kalakasan mo.
Mm-mm.
Kapag ikaw ay may sakit, nakikita mo na siya yung iyong dakilang manggagamot.
Yes.
So there's always, uh, sabihin nga natin, a correlati, uh, correl, uh, correlational na uh, expression ng Diyos kung sino siya sa atin.
Mm-mm.
At uh, kung hindi, kung hindi po uh, nangyayari sa atin ang iba't ibang mga pagsubok sa buhay at iba-ibang mga pangyayari na minsan akala mo, Lord, uh, uh, ano ba mangyari?
Yes. Bakit namin pinagdadaanan to?
Bakit namin pinagdadaanan to?
Oo, yes.
Bakit sa bayan namin, sa pamilya pa namin? But you will see na hindi pala argument na kasi may nangyayaring masama, ibig sabihin, wala na si Lord o kaya nakalimutan tayo ng Lord. Pero sa kabila niyan, ang tunay palang blessing doon is hindi niya tayo iniiwan. Ano, at hindi niya ho tayo pinababayaan kahit ano man mangyari.
Yes.
So dyan sa mga bagay na yan, uh, siguro kasama yan sa sa diwa ng Pasko, no? Diwa ng season natin na ang Panginoon mismo ang siyang nagpahayag ng kanyang sarili dito sa atin, ano man ang ating sitwasyon sa buhay.
Yes. Mm-hmm. Kaya nga ano eh, no, talagang very thankful tayo for Christmas. Kasi nawa po sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan, wag po tayo nakatutok doon sa, naku, maraming gastusin.
Mm-mm.
Naku, maraming, di ba, paghahanda na gagawin. Naku, uh, hindi ba, ganyan ang nangyayari na, naku, um, me- medyo stressful to, traffic, ang daming mamimili.
<laughs> Oo. Oo, yeah. Mm, yan, oo.
Medyo doon po, ta- yes, oo.
Dami mga inaanak. <laughs> Oo.
So, nakakalimutan na natin minsan po na di ba, magpasalamat lamang. Bakit ba talagang may Pasko?
Mm.
Alam mo, meron isa nag-point out sa akin dati, no, nung nasa college pa, sabi niya, alam mo ba na may Pasko dahil sa'yo?
Mm.
I mean, wow, that's something new, no?
Mm.
Dahil sa akin. Bakit? Kasi kaya naman pinanganak si Jesus at nagkatawang tao kasi mahal ka niya at nais niya na mula doon sa kanyang pagpanganak bilang isang tao, nagkatawang tao nga siya, no?
Mm. Yeah.
Fully God, fully man, eh, siya ay tutungo sa krus ng Kalbaryo para mamatay siya para sa iyong mga kasalanan at pagbayaran ng kasalanan nagawa mo. And it started with His birth, di ba, doon sa Bethlehem, sa sabsaban nga siya na ipanganak.
Mm.
So, you know, it's a, it's a different, ano eh, um, uh, insight ba na, na binigay sa akin. Oo nga, pinahalagahan ako ng Panginoon. Kaya nga, for God so loved the world, di ba? That He gave His only begotten Son.
Yes, yes.
Ibinigay po sa atin. Kaya nawa po, sa pagdiriwang natin ng Pasko, wag po tayong mapatangay doon sa mga kaabalahan, ano ho, na idinudulot ng panahon dahil sa paghahanda. Pero wag po nating makalimutan na mahalaga tayo sa Panginoon, minahal po tayo ng Panginoon, iniligtas tayo ng Panginoon. Kaya magpasalamat po tayo. Magpasalamat tayo. Dahil iba, attorney, sinasabi nilang lilipas din naman yung Pasko.
Mm.
Isang araw.
No.
Maaring, at merong iba, syempre, hindi naman yan ang eksaktong date.
<laughs>
Diba? Hindi naman yun yung eksaktong time, et cetera. But salamat din na may gantong pagdiriwang at paggunita.
Mm-hmm.
Kasi, yun nga, yung ikahalagahan na dumating ang Panginoong Jesus dito sa lupa dahil nagkatawang tao para mamatay sa krus, para sa ating mga kasalanan. Alam mo, ipagpapasalamat po natin talaga yan. Kaya po, huwag tayong magulumihanan, ang sabi ng Banal na Kasulatan, huwag po tayong mag-alala.
Mm-hmm.
Not, we should not be anxious about anything, but in prayer, eh tayo po ay manalangin yung mga pangailangan natin.
Amen.
Ano man ang handa natin sa Pasko, simple man yan. Basta importante po, tayo magkakasama, ang pamilya ay naririyan para magpasalamat sa Panginoon na umiibig po sa atin at namatay para sa ating mga kasalanan. Kaya may pag-asa kapag ka Pasko, attorney, di ba? Lahat masaya kasi may mga ilaw, <laughs> may mga magandang mga dekorasyon, merong aginaldo. Siyempre, masarap na makatanggap ng regalo. Ayan, hindi sa nagpaparinig ako sa'yo, partner, ha? <laughs> Pero may pag-asa.
Ah, ah, oo. Hindi, meron naman, oo, kasi exchange gift tayo.
<laughs> Of course. Oh yes, thank you.
<laughs> Amen, oo, amen.
Kaya there's hope, di ba, attorney? There's hope in the Lord Jesus.
That's right. Yan talaga. At uh, nagpapasalamat tayo dahil sa Panginoon ay din, no, sa atin um, yung tinatawag natin na diwa o mensahe ng Pasko. Kasi tandaan po natin, di ba, uh, attorney, na kaya pinanganak ang Panginoong Hesus dito, ito yung ibig sabihin na God incarnate.
Yes.
Eh. Ito yung sinasabi natin, Emmanuel.
Mm.
God, God has come, no?
Yes.
Ang Diyos na salita, ang salita ng Diyos na Diyos din, ay nagkatawang tao. So it, it is God becoming human in Jesus Christ, no? Ito yung tinatawag natin na incarnation.
Yes.
Ibig sabihin na pag incarnate, di ba narinig natin, incarnate, ibig sabihin lang parang karne, di ba yung karne is flesh? So pag incarnate, yung nag, nag he became flesh. Yan ang ibig sabihin talaga niyan. And uh, Jesus took a new nature. Isipin mo, Diyos na siya.
Yes.
And uh, pwede naman na sabihin, eh, uh, gibain na lang natin itong ating creation, gumawa na lang tayo ng bago.
Oo.
Pero no, He had to become man. Nagkatawang tao siya, hindi lamang para maging uh, sanggol sa sabsaban. Yung, yung marami dyan, may mga bilin na uh, sineset up.
Yes.
No?
Yes.
Pero He wanted to, sinabi niya ng uh, pananakasulatan na that uh, no one has ever seen God, but God the one and only who is at the Father's side, who has made Him known. Ibig sabihin, wala pong sino man sa atin ang maaari sanang makakilala sa Diyos maliban na ang Diyos mismo ang magkatawang tao at ipakilala ang kanyang sarili sa atin. So, at, uh, at the same time, hindi, totoong totoo yan, uh, attorney, kasi talagang ang uh, sabi nga, ang diwa ng uh, season na ito ng kapanganakan ng Panginoong Hesus ay nagdadala ng hope sa atin.
Yes.
Kasi, di ba, ang ang Panginoong Hesus kasi, ang ang uh, Kapaskuhan ay isang paalala sa atin na ang Diyos mismo ay nagkatawang tao.
Yes.
So, sabi nga natin that God Himself became man. Ito yung tinatawag na He incarnated. No, yung uh, ano ba ibig sa incarnated?
Yes.
Di ba carnate, karne?
Oo.
Di ba yung karne, yung flesh? So He became flesh so that uh, He may be uh, able to reveal God to humanity.
Mm.
Yan ang kakaiba talaga sa ating Panginoong Hesus.
Mm.
And uh, as He revealed it, no, uh, He was able to fulfill all of the all of the requirements ng Panginoon.
Yes.
He was able to fulfill the requirements of the law para sa atin.
Yes.
And also, he, he kung hindi pinanganak si Kristo Jesus, kung hindi siya nagkatawang tao, ay hindi rin siya pwedeng mahirapan at hindi siya pwedeng mamatay.
Yes.
Tandaan po natin yan, ano?
Mm.
So, sabi nila, bakit kaya kailangan magkatawang tao pa si Jesus?
Oo.
O eh, kasi hindi naman pwedeng mamatay ang espiritu.
Oo, 'di ba? Oo.
So, siya ho ay kailangan na
Magkatawang tao. Yeah.
katawang tao Dahil para, para siya din po ay maaring uh, dumamay sa ating pong uh, paghihirap hanggang sa kamatayan. Sabi niya, na-overcome ng Panginoon yan dahil siya ang nabuhay na muli. So hindi natin ma-exclude ang story ng uh, Christmas sa kapanganakan sa kanyang kamatayan, sa kanyang muling pagkabuhay, and more than that, attorney, yung kanyang muling pagbabalik.
Yes. Yes, that's right.
No? Yan ang tandaan natin.
Amen. Yes.
Yan ang, ang tawag natin dyan. Uh, kung ang Christmas is a uh, season of hope, ang ating paniniwala ng muling pagbabalik ng Panginoong Hesus is the glorious hope of Christian.
Mm-mm.
Yan po ang ating blessed hope talaga, no, para sa atin.
Blessed hope. Yes. Mm-mm.
So, alam ho natin na as we celebrate this uh, season, sabi nga, bagamat hindi ngayon ang uh, talagang birthday at kapanganakan niya na date, but nonetheless, ang mahalaga po that Jesus Christ came to reveal the Father and He will come back again.
Mm. Yes. At magandang magandang um, ito ang naging tema natin ano, dito sa ating programa kasi pinapahalagahan po natin itong mensahe ng kaligtasan ng ating Panginoong Hesus.
So, mm,
Kaya nga ganda no, pag itinuloy natin ang John three sixteen, hindi lang dahil sa mahal na mahal ng Panginoon tayo, kaya pinadala niya mismo ang kanyang bugtong na anak na si Jesus para ito na talaga yung hope. Sino man po ang manampalataya sa Panginoong Hesus, tanggapin sa kanyang puso si Jesus bilang kanyang tagapagligtas, meron siyang buhay na walang hanggan. Di ba yun na talagang glorious hope natin na talagang inaasahan natin.
Amen.
Of course, hindi naman soon, <laughs> ano? Pero meron kang inaasahan na, ay, makakapiling ko ang Panginoon matapos na ang ating buhay rito ay uh, kanya nang uh, kunin, ano?
<laughs> Amen.
Kaya alam po ninyo, let us rejoice. Yes, maaring maraming problema pa rin, ano?
Mm-mm.
Hindi naman porke nagpasko, wala nang problema. Pero ang mensahe po ng Kapaskuhan na pag-asa, pag-ibig ng Panginoon sa atin, yung ating pananampalataya sa Kanya, yung ginawa la.
<laughs>
Alam mo, Attorney, ganda ng pagkasabi mo na talagang kung tutuusin mo, Diyos, eh, di ba? <laughs> Kailangan ba niyang gawin talaga yon na, na magkatawang tao at siya na lang ang mamatay para sa ating mga kasalanan?
Mm. Mm, mm.
Pero ginawa niya eh.
Amen. Amen.
Pagpasalamat po talaga natin ito.
Amen.
Napakamahal tayo ng Panginoong Hesus, ng, ng Diyos Ama, ng Banal na Espiritu Santo. Kaya po, sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan, tayo po ay merong mga piling awitin na inihanda para sa inyo, para naman habang kayo po ay uh, naghahanda ano ho, para sa uh, gagawing uh, pagsasalo-salo, eh, meron naman po tayong mga awitin na makapagbibigay ng encouragement sa atin, ng pag-asa, magpaalala sa atin ng pag-asa na nasa Panginoong Hesus.
Wow. Amen. Mm. Yes. Amen.
Kaya mula po dito sa inyong mga pa- Kasama dito lagi, no, Kaagapay, ito yung Sabado na umaga.
Amen.
Kaya't kami po ay bumabati ng isang maligayang Pasko sa inyong lahat mula po sa amin dito sa Tabas ng Batas.
Bawat dekada at lakad ng taon, bawat hamon ikaw ang nag-ahon.
Ikaw, O Diyos, ang naglatag ng balita mo'y mapahayag.
Bagong pag-asa sa himpapawid, dalangin namin na siyang maihatid. Bigyang lakas ang mga alagad ng ang layon mo'y aming maipatupad.
Sa kagipitan o kaginhawahan, di matatawaran ang iyong katapatan. Pitong dekada at limang taon, bawat bukas, bawat kahapon, maaasahan ka, Panginoon. Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
At sa paggising sa bukang liwayway, aasahan ng iyong patnubay.
Patuloy na aawit pa hanggang buong mundo'y papurihan ka.
Sa kagipitan o kaginhawahan, di matatawaran ang iyong katapatan. Pitong dekada at limang taon, bawat bukas, bawat kahapon, maaasahan ka, Panginoon. Ang Namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Itataas ang tinig ng iyong pag-ibig.
Nang bawat tao ay malayang makarinig. Pitong dekada at limang taon, bawat bukas, bawat kahapon, maaasahan ka, Panginoon. Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay. Oh, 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 oh.
Maligayang Pasko at manigong bagong taon! Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.